Pauwi na kami ng maayos dito sa bahay. At nandito, bali sinalubong din kami ng aking mga pamangkin. Yan, yung anak ko. Yan, nandyan na sila oh.
Shout out!
Halika dito yan. Anong masasabi mo sa kapatid mo?
Masaya mga kanoypi, gumaling na rin siya. Saka mag-isang buwan na wala si mama dito, na-miss ko rin siya.
Yun. Ayan, si Bentong. Nandito si Bentong mga kanoypi.
Shout out.
Ayan.
Ayos mga kanoypi, nakauwi na si Bibi Maika at si Auntie Mayra.
Yun. Yan na si Budong.
Shout out. Ayos na nakauwi na si Baby Maika at si Auntie Mayra. Sobrang cute mga kanoypi.
Yun. <laughs> Si Mrs. Kanoypi. Anong masasabi mo, ma?
<laughs> Welcome home again.
Sa mga tumulong.
Ay, sa mga tumulong, siyempre, thank you, thank you sa inyong lahat. Kasi hindi kayo makakauwi kung wala yung tulong niyo. Yan, salamat.
Sa nagbigay ng mga pinansyal. Yan.
Oo, yan. Salamat sa inyong lahat.
Masaya ka na.
Siyempre, dito na ako sa bahay. <laughs>
What's up mga Kanoypi? Good morning. At nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw pupunta tayo ngayon ng Dagupan. May kukunin tayong papel doon mga Kanoypi para yun yung ipapakita ko sa pagpunta kay Congressman Gueco dito sa Binalonan. Hihingi ako ng tulong doon at syempre sa ibang kawani ng gobyerno para naman makalikom ng pera para mailabas ko na yung mag-ina ko sa ospital mga kanoypi. Kada gabi may panibagong bill na binibigay kay Mrs. Ayan. So sana ngayong araw makalipon tayo ng pera para mailabas ko na yung mag-ina ko. Bali, magmumotor lang ako mga kanoypi. Ayan. Gagamitin ko tong motor ko na Wave. Nandyan din si Mia. Sa susunod na lang nagagamitin yan pag susunduin ko na si Mrs. at si Baby Kanoypi. Ayan. Ngayon, magmumotor muna tayo. So sana mga Kanoypi, makalikom ako ng pera ngayon na worth 60 plus sa bill nila Baby Maika Erica.
Mahirap mga kanoypi, ang hirap talaga pag ano, walang budget. Naubos na kasi yung ano, yung pera na naiuwi ko galing Taiwan. Kaya <laughs> no choice, hingi tayo ng tulong sa ibang tao. Ayan. At hindi ko kinakahiya na humingi ng tulong sa ibang tao. Basta alam ko na wala akong ginagawang mali. Ayan. So sana makalikom tayo ngayon mga kanoypi para mailabas ko na yung mag-ina ko. So samahan nyo na naman ako. Bali pupunta muna ako ng Dagupan, no. May kukunin tayong papel doon para dagdag sa requirements natin nang makahingi tayo ng tulong sa gobyerno. So tara mga kanoypi, let's go. Siyempre mag-helmet din tayo para safe. Okay, let's go mga kanoypi. Long sleeve. Tara, tara. Lalapitan natin lahat ng ano, pwedeng lapitan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Kunin ko lang yung ano, yung binili kong ulam ni Mrs. Inom muna tayo. Ayan. Ano tayo kay Mrs. So ito mga kanoypi yung ano, kailangan natin yung clinical abstract niya. Ayan. So pinasulat na kahapon. Ayan.
Tapos ito yung bagong bill na binigay kay Mrs. kahapon. Ayan. Ito na. Ayan, mga kanoypi. So, bali, pupunta tayo ngayon sa Binalonan. Kinuha ko lang to para may mapakita. So, iwan na kita dyan, ma'am. Punta na ako. Para may labas na natin si baby. Kumusta na siya?
Pares kaming puyat. <laughs> Ewan ko pa siguro tulog ah, hindi pa naman ako pinatawag.
Bakit? Didi ng didi.
Tawag ng patawag. Tagal naman niyang magdidi. Hindi na ako kontento.
<laughs>
Puyat.
Sige, punta na ako.
Hello, kula mo.
Ayun mga kanoypi, punta na tayo. Inom lang ako saglit.
Nunay, nunay.
Let's go, let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Manaoag. At dito na tayo dadaan sa ano, sa may papuntang Binalonan. Hindi na tayo babalik ng Urdaneta. Mas malayo kasi yung way na yon. Dito, pagkalabas mo dyan, Binalonan na agad eh. Okay, samahan nyo pa rin ako sa paglalakad ng ano, ng papers ni Baby Maika Erica para makalikom tayo ng pera pambayad sa billing sa ospital. Dahil wala tayong ganong kalaking pera mga kanoypi. Hindi naman ganon kalakihan yung sinasahod ko sa YouTube. Kaya walang wala talaga. Hindi ako mahihiya na sabihin sa inyo to mga kanoypi. Kailangan ko ng tulong ng ibang tao para sa paglabas ng aking anak sa ospital.
Kaya kahit saan man ako pumunta ngayon, gagawin ko yan para makalabas lang yung aking anak. Yan, dito yung lugar ni Kuya Mario Saraga. Shout out kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Yan. Napadaan na naman ako dito sa inyong lugar, Kuya. Okay, dire-diretso pa rin tayo. Yan, mga kanoypi, nandito na tayo sa Binalonan. Didiretso na lang ako sa may munisipyo nila. Bale, nagpatulong din pala ako kay Kuya Adonis Malbog. At may tinawagan siyang kawani ng gobyerno. Ayan. Bale, yung kawani ng gobyerno na tinawagan ni Kuya Adonis, pinasa naman tayo sa mga assistant niya. Kaya ayan, yung kakatagpuin ko ngayon dito sa may munisipyo ng Binalonan para sila yung tutulong sa atin. Ayan mga kanoypi, tapos na tayong nakahingi ng tulong sa congressman namin dito sa 5th District ng Pangasinan kay Sir Ramon Guico. Bali, binigyan naman tayo ng 10,000 pesos mga kanoypi na madididak sa bill natin. Okay, hanap pa tayo ng iba. Tara mga kanoypi. Let's go, let's go. Punta muna tayo ng Urdaneta. Doon tayo hingi ulit ng tulong. Ayan mga kanoypi, good morning sa inyong lahat. Nandito na ako sa Dagupan. Bali kahapon, yung mga nalapitan ko na taga-government, ayan, pumunta ako kay Congressman Guico. Nagbigay naman ng 10,000. Lumapit din ako sa mga board member at nagbigay sila ng tag 500. Tapos pumunta ako ng Abono Party List. Ayan, bali sinabi ko na may ganito na ako na pera na tawag nun, na nalikom ka ako. May 17,000 na ako na nalikom. Tapos okay. Ayan mga kanoypi, good morning sa inyong lahat. Nandito na ako sa Dagupan. Bali kahapon yung lakad ko. Pumunta ako kay Congressman Guico. Nagbigay naman ng 10,000 na voucher. Tapos lumapit din ako sa mga board member na dalawa. Si Ma'am Chinky Perez at Louie Season. Nagbigay naman sila ng tag 500 plus 1,000 din sa kapitan namin na si Kapitan Tomang. Thank you so much. Bali 17,000 lahat, pati yung 5,000 na galing dito sa Malasakit. Ayan mga kanoypi. So 17,000 yon. Yung pera na nalikom ko, mamaya magpapasama ako kay Tatang. Papunta kami ng ano, ng dito sa Region 1, yung main na building. Mag promissory note na ako mga kanoypi para maiuwi ko na si Baby Erica at si Mrs. Siyempre dito sa loob, tawag nun, wala na siyang tinitake na gamot. At yung ibang mga bata na kasama ni Baby Erica may mga sipon. Kaya sabi ni Doktora Powa kahapon kay Mrs. na dapat na kaming makauwi. So yun yung ilalakad ko ngayon na makapag-promissory note mga kanoypi. Tapos tawag nun para maiuwi ko na. At kaninang madaling araw pala, may nag-message sa akin. May nagbigay ng 10,000. Thank you, thank you so much, Ma'am Miss Charity. From ibang bansa yon. Ayaw niyang magbabanggit ng pangalan mga kanoypi. Thank you so much, Madam Charity, sa binigay mo. Pandadagdag ko yon sa pambayad dito. At thank you so much din kay Ate Barbara na nagbigay ng 2,000 plus. Thank you ate at kuya. Mayroon pang isa mga kanoypi, si Sir, saan na yun? Hanapin ko lang yung pangalan mga kanoypi, no. Ayan, si Sir Tots Estacio. Thank you so much kuya sa binigay mong 2,000. Pandadagdag ko rin yun. At wala talaga mga kanoypi, kahit anong sabihin nila sa akin na ganito ganito, hindi ko nare-reply yung mga comment yung ganyan. At ang importante sa akin, may labas yung aking anak dito. Kahit anong sabihin niya sa akin, wala akong pakialam na. Basta mahalaga wala akong ginagawang mali. At yung ginagawa ko lang totoo. Di naman paawa ipik yung ginagawa ko na to. Siyempre, tawag nun, gusto ko rin na malaman nyo yung sitwasyon ko, di ba?
Hindi lahat ng tao mayaman, hindi lahat ng tao maraming pera. Ayan nga, kahit nga yung mga kasama namin dito, ganon din yung ginagawa, lumalapit sa mga kawani ng gobyerno para humingi rin ng tulong. Kahit sabihin mong may pera din sila, syempre kulang din yun mga kanoypi. Eh, lalo pa ako, di ba? Last year pa ako na nakauwi dito bilang isang OFW. Syempre naubos na rin yung ipon ko. Kaya thank you na lang sa mga subscribers ko na tumutulong. Maraming maraming salamat sa inyo mga kanoypi. Maraming maraming salamat talaga. At yan, ilalabas ko rin yung anak ko. Sana maproban yung promissory note ko para maiuwi ko na sa bahay yung mag-ina ko, di ba? Ayan, papunta na kami ng Dagupan mga kanoypi. Kasama si Tatang. Ayan. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay at nakauwi na rin kami. Kasama ko si Mrs. at yung anak namin na si Baby Maika Erica Española. Ayan. Masayang masaya ako mga kanoypi dahil na bayaran na yung billing namin na sobrang <laughs> laki na hindi ko kayang bayaran. At maraming maraming salamat sa mga subscribers ko na sumuporta, tumulong sa akin na nagbigay ng financial. Maraming maraming salamat kay, hindi ko na mabanggit mga kanoypi sa sobrang excited. Hindi ko na maisa-isa. Siguro mababanggit ko yan bukas sa panibagong vlog natin. Maraming maraming salamat kay Sir Tony Palsimon Caballero at kay sa misis niya, kay Kagawad na si Madam Priscilla Sensolation Caballero. Maraming maraming salamat sa pagtulong, ate at kuya, na may refer ako sa inyong kaibigan na si Kagawad Erlin Sarmiento. Maraming maraming salamat, madam, sa pagtulong kanina sa akin na Mabayaran lahat yung billing niya, yung kulang na billing. Thank you, thank you so much. Salamat sa lahat ng mga Kanoypi na sumuporta, tumulong talaga. Na yan, nakauwi na kami ng maayos dito sa bahay. At nandito, bali sinalubong din kami ng aking mga pamangkin. Yan, yung anak ko. Ayan, nandiyan na sila oh.
Shout out!
Halika dito niyan. Anong masasabi mo sa kapatid mo?
Masaya mga Kanoypi, gumaling na rin siya. Tsaka mag-isang buwan na wala si mama dito, na-miss ko rin siya.
Yun. Ayan, si Bentong. Nandito si Bentong mga Kanoypi.
Shout out.
Ayan.
Ayos mga Kanoypi, nakauwi na si Bibi Maika at si Auntie Mayra.
Yun. Yan na si Budong.
Shout out. Ayos na nakauwi na si Baby Maika at si Auntie Mayra. Sobrang cute mga Kanoypi.
Yun. <laughs> Si Mrs. Kanoypi. Anong masasabi mo, ma?
<laughs> Welcome home again. <laughs>
Sa mga tumulong.
Ay, sa mga tumulong, siyempre, thank you, thank you sa inyong lahat. Kasi hindi kayo makakauwi kung wala yung tulong niyo. Yan, salamat.
Sa nagbigay ng mga pinansyal. Yan.
Oo, yan. Salamat sa inyong lahat.
Masaya ka na.
Siyempre, dito na ako sa bahay.
<laughs>
<laughs> Dito na rin si Maika.
Nandito na rin si Baby Maika. Siyempre, bukas na yung papakita sa inyo mga Kanoypi para suspense, di ba? At yan, alam nyo na nandito na kami sa bahay namin. Ayan. Bali, nakakulambo siya ngayon at gamit-gamit na niya yung kanyang crib. Ayan, bantay-bantay binabantay ni kuya niya, oh. Yan oh, si kuya niya, oh. Ayan. Ikaw na mag-aalaga sa kapatid mo. <laughs> Ayan mga Kanoypi, thank you so much talaga sa suporta. Nandito na kami. Thank you, thank you rin sa Panginoon kung hindi dahil sa Kanya, sa mga ginamit niyang tao na tumulong sa amin, hindi kami makakauwi. So thank you so much Lord sa mga blessing na binibigay mo at hindi mo kami pinapabayaan, yung pamilya ko. Ayan. Thank you so much. So, yan mga Kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Bukas ko na ipapakita sa inyo si Baby Erica para ano, <laughs> suspense, di ba? Yan, basta nandito na kami sa bahay at yan. Wala akong <laughs> masabi kung hindi thank you so much. Masayang masaya ako na nakauwi na. Yan. <laughs> Ginabi na kami mga Kanoypi. Anong oras na? 9:14 na ng gabi. So anong oras na kasi ang natapos yung billing niya? Mga magsi 7 o'clock na ng gabi. Yan, nagbiyahe pa kami ng isang oras. Mahigit kasi mabagal lang yung patakbo ko. Yan. <laughs> Oh, thank you Lord. Thank you, thank you so much. So, dito ko muna tatapusin. As usual, wala namang shout out mga ka Noypi. O, bawi na lang sa mga susunod na araw. Okay? At kita-kita naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.